Good morning, good morning mga kasipon. Isang panibagong araw na naman po, isang panibagong vlog ang ating gagawin. For today's video nga po pala, pupunta tayo sa Pampanga. May gagawin po tayo doon. So bago po pala kami pumunta ng Pampanga, bibili po muna kami ng ulam dito sa bayan ng Hagonoy sa palengke. Ang kasamahan ko nga po pala ay si si Toto Aljon nga po pala ang kasama natin, member ng Tropang Sipon. So bibili nga po pala kami ng baboy pangsigang para may ulam tayo dun mamaya pag dating natin dun. Kasi baka walang ulam dun eh. So ito nga po pala yung palengke ng Hagonoy. So diyan na po kami bibili. Yun, update ko na lang po kayo mamaya mga kasipon. Salamat.
Ilan na to?
Isang kilo.
Buto ba? Lagyan mo laman.
Mm. Tsaka laman, oh.
Laman, halo ako laman.
Oo.
Halo laman at saka may buto sa kilo.
Ah, magkano po isang kilo?
three thirty lang
Gawin niyo na po yung isa't kalahati.
at kalahati.
Dami naman.
Ha? Hindi, tama na.
Pwede na rin five twenty-eight. Ano pa na? Manok.
So ayun nga po mga kasipon, nakasakay na tayo. So pupunta na tayo dun sa Pampanga. So shout out pala dun sa nagda-drive. Yan pala ang tumatawag sa atin pagka may nasiraan sa R T C.
So ayun nga mga kasipon, dito nga po pala ang tapat ng Sapang Kawayan. Bali yung kabila dyan na daanan, dyan, dyan yung Sapang Kawayan. So bali umikot lang kami dito sa fish cage para, hindi ko alam kung shortcut ba to o mas malalim lang yung hukay dito kaysa dun sa kabila pagka maliit ang kate. So yun lang mga kasipon, update ko kayo mamaya pagdating natin dun. Bye!
Oo, Marites. Nagbibideo ka na rin.
<laughs>
Kumari.
Di, tatanggalan ko naman ng ano to. Tinatanggalan ko naman ng
Tanda sa lupa, talaga
voice over.
Kinuha na ng may-ari yung lupa. Yan, halos ala, ala na yan, mga tao eh. Ala, ala na. Lumipat na sa Mindanao.
Mindanao. Sakit sa tenga.
So ito nga mga kasipon ang gagawin natin. Yan. Bali natanggal lang yung trackpad. So ibabalik lang yan. Yung unit niya ay Hitachi. So bali kakain muna tayo. Yung binili natin sa palengke kanina, lulutuin muna natin. Sigang. Uh, shout out dun sa mga tropang sipon. May ibang lakad sila. Babalik natin mamaya yan. Ha? Ano ba pangalan nun? Hingi mo na tubig. Puta na, dahil ko pa Spider-Man dito. Aray. Oh! Saan? Saan ba yon? Hirap na hirap na nga ako sa buhay ko dito eh. Hirap na hirap na nga ako sa buhay ko dito. Sus, buhay. So yun mga kasipon, walang tulay. Dito na naman tayo dadaan. Kumuha nga pala ng tubig dun. Dun sa poso nila. So yun mga kasipon, balitaan ko mamaya kayo.
Jo, Nacho. Bombahin mo.
Yung kabila, no? Iwan natin yung bomba.
Ikaw mo tayo sa kabila. Nakapulong yan. Ikutin mo.
Kabel.
Kailangan ko lang.
Ngumiti ka muna.
Yan ka na naman. Abante mo bagya.
<laughs> Ngumiti ka muna kasi.
Up. Pwede mo. Up, ya. Baba mo bagya, baba mo bagya. Na.
Yung mga kasipon, goods na. Nabalik na natin sa dati. Binombahan na rin, nilagyan natin ng grasa. Ito yung kabila. So, yun lang mga kasipon. Thanks for watching. Uwi na!